Malaki rin ang simbahan dito mga ka-idol. Idol. Morning mga ka-idol. Idol, happy Sunday. Dito tayo sa simbahan ngayon mga ka-idol, sisimba tayo. Simba tayo ng maaga, idol. Kaya magsisimba ngayon para mabawas-bawasan yung mga kasalanan natin mga ka-idol. Galing pa ako sa trabaho mga ka-idol. Ang simbahan mga ka-idol.
Maigi ha? Hindi. Ano sa kadulo na lang.
Dito tayo sa Makiling mga ka-idol, Progress. Simbahan. Simbahan ng Makiling mga ka-idol. Good morning mga ka-idol. Tapos na po ang simba mga ka-idol. Simba tayo paminsan-minsan mga ka-idol kasi ito lang ang araw na nilalaan natin para sa kanya. Sige mga ka-idol, hanggang dito na lang. Paki-follow, like and share mga ka-idol. Bye bye.
Mga ka-idol, tapos na ang simba mga ka-idol. Sisimba rin tayo mga ka-idol kahit minsan lang. Kasi ito lang ang araw na nilaan natin para sa kanya. Mga ka-idol, follow, like, and share mga ka-idol. Salamat. Bye bye.